Guys, natikitan tayo, no? Sir. Dito sa Commonwealth. Yung iba nakalusot. Hinayaan lang nila. Tayo nahuli. Ayan, wala yan. Marami pa linya. Hayaan lang ni sir. Anong kaso niyan, sir?
Bayad center pag may time kayo.
Oh.
Kung hindi niyo paggamit ng motorcycle lane.
Oh. Magkano amad yun, sir?
500 po, bayad center.
Ilang araw to, sir?
Wala akong kota, kung kailan nyo may time.
Ah, kahit kailan?
Wala namang penalty yan.
Okay, sir. Salamat.
Bago ko yung bago na kami.
May classmate na ako. <laughs> Yan. Sulit nila, sir. Kapag nadaan kayo dito sa Commonwealth, guys, may nakakalusot, kaso lang, kailangan. Mag-u-turn sana ako dyan. May classmate ako doon. Kaya tayo guys. Nahuli tayo, nadali tayo. 500.
Paano ba kami dapat?
Sir, thank you. Thank you, sir. Thank you. Huli tayo, guys. Maraming nahuli. Ingat kayo dito, guys. Pag nadaan kayo sa... Kasi paliko na sana ako eh. I-U-turn ako dyan eh. Wala eh. Natsambahan tayo. <laughs> 500. Wala. Ganun talaga. Eh, kung hindi ko naman dito alanganin eh. Dapat malayo pa lang. Hihinto ka na. Eh, wala. Natsambahan tayo. Pero mayroon pa rin nakakalusot. Pinatutuan sila. Hindi naman nila hinuhuli. Pero, tayo natsambahan. Wala. Kailangan eh. <laughs> Yun na lang guys, para aware rin kayo mga nagmumotor, no? Para aware rin kayo, kailangan motorcycle lane talaga dumaan. <clears throat> Ako naman, lumiko ako ganyan kasi pa U-turn na ako eh. Kaya nito, U-turn na tayo dito. You know. Yan. Pa U-turn na tayo dyan. Medyo alanganin pag hindi tayo kaagad yung U-turn. Ay, hindi tayo kaagad lumiko, no? Kung dyan pa tayo banda mag-U-turn. <clears throat> Dyan. Diyan pa tayo banda mag-U-turn. Alanganin na tayo. Kaya doon pa lang, lumabas na ako sa motorcycle lane. So, yun lang guys. Ingat kayo pag nadaan kayo doon banda. Dito to, sa may harap ng Techno Hub, no? Sa may Central Avenue. Ingat-ingat kayo guys. Yan, sa mga natin dyan, mga riders, no? So, okay naman yun na hinuli tayo nila sir. Wala nang problema sa akin yun kasi kasalanan natin. So, dapat lahat hinuhuli, no? Pero may nakakalusot eh, tinatakbuhan sila, pero okay lang yun guys. 500 lang na. 500! Huwag natin ilalang yun. Isang araw na natin yun. Isang araw na natin yung trabaho yun guys. 500! Kaya ingat kayo, no? Woo! Kailangan motorcycle lane tayo dumaan lagi. 500. Ayun guys, hanggang dito na lang. Kaya pag dumaan kayong Commonwealth, ingat-ingat na lang kayo. Para hindi kayo ma 500. Dali tayo. Hindi natin nakala yun, ha.